Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Talagang tinutulungan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla sa mga ginagawa niya. Ayaw niya talagang nakikita na nahihirapan si Ate Carla. At medyo importante nga ang gawain nito sapagkat ito ang pintura sa bahay ni Ate Carla at ng buong pamilya niya. Kaya nga ito daw ay color yellow dahil alam ng mga fans nila na yellow ang pinaka-favorite color ni Ate Carla.
Ikaw ang sulat ka rin sa akin. Sulat ka rin sa akin. Iyan oh, may ano pa naman.
Ano pong isusulat ko po?
Yung ganyan yan oh. Yung tulad ng ginawa ko.
Sige po.
So, sige ah. <laughs> Grabe naman. O ano yan? <laughs> Oh, talaga. Yan. Wala na. Yun lang. Thanks lang.
Di po kasi.
Kasya yan. Ako nga. Ah, thank you. Oh, sige na. Alam ko na yung message mo. Wag mo nang... Yan, okay. Kala ko pa naman sweet yung reply mo.
Sweet po. Sweet po baga.
Thank you lang. Kahit sana I heart you na lang.
<laughs>
Pero sige, baka kasi pagalitan tayo. Ano? Huwag na dyan kaya. Bukas na lang yan. Doon naman tayo sa kabila. Sige. Baka sabihin, pinaglalaro natin yung ano eh, pintura. Ah, ito. Ito ba? Uy! Parang may dumi ka. May dumi. Ano to oh? Yan, may dumi ka oh. Ah!
Saan po?
Pimple pala yan oh, ito. Meron, alisin ko nga kasi. Oh, wala na. Meron pa yata sa kabila. May.
Tingnan ko nga po sa salamin po.
Ah? <laughs> Wag mo na tingnan.
Sinulatan mo po ako eh.
Uy, wag. Wag mo na akong, uy.
May dumi ka din po oh.
Wala ah. Uy, wag na itim yung ano ko.
May ka po din. <laughs> May dumi ka din po.
Wala naman. O, saan?
Yan po, oh, tatanggalin ko po. Ito na.
Eh, tatanggalin. Kilala ko na yan. Ano, mag-awan tayo.
Ay!
Oh! <laughs> Wag na.
Natawanan mo naman po ako eh.
Ay, grabe siya eh. Ay, parang mas makapal yung sa akin.
Ay, sorry. Ay, sorry naman. Grabe. Gusto mo, ano kita tuloy. Ay, nako. Naglalaro ka na yata eh. Pero mas may dumi kaya ito. Basta yung ang ganda pa rin. Parang...
Todo bonding nga si Kuya Jomar at si Ate Carla noong araw na yon. Nang nagsabi nga si Kuya Jomar sa pintura na sinulat niya sa pader na I love Carla ay reply naman ni Ate Carla ay thank you. Kaya tuwang-tuwa rin si Ate Carla dahil inaasar niya rin si Kuya Jomar. Pagkatapos nun ay naglagayan nga sila ng pintura sa mukha at aksidentaling nalagyan ni Ate Carla ng pintura sa mata si Kuya Jomar kaya nag-guilty siya.
Tanggalin!
<laughs> Teka. O, dito.
<laughs>
Parang ano sa akin? Oo, dito lang sa may ano lang. Wait lang. Wait lang.
Sorry po.
Oh.
Bebe, kuhan mo akong pampunas.
Ay, sorry, sorry.
Hello.
Medyo ano ah.
Bebe, kuhan mo akong pampunas, dali.
Teka. Maano siya? Maano siya, maano siya?
Hello.
Ay, grabe siya.
Sorry po.
Tissue lang.
Dito po tayo, dali.
<laughs> Wala akong wala pang tubig. Sprite ba? <laughs> Uy, seryoso Sprite.
Ay, ano po tubig po ito?
Puro baka gas yan.
Ay,
Oh, sige. Saan po pwede? Hindi pa. Wait lang.
hindi po yan matatanggal ng tubig.
Ah, okay na.
Ano, sorry po.
Patanggal niya. Ay, baka yung pinampatanggal mo, may pintura din.
<laughs> Hindi po, wala po. Mababash ako nito, alam, mabubulag ka mo. <laughs>
Di yan. Okay lang.
Kayo naman po kasi yung nauna eh.
Boy, okay lang. Quality time. Okay lang, wala. <laughs> Meron din kayo, oh. Pero, okay na. Okay na, huwag kang mag-alala. Wala yun. Yan. Okay na yata yan. Okay na.
Sorry po.
Ayos lang.
Namula na po pati yung mata.
Ah? Hello. Okay lang yun. Oo, tama na yun ha. Tama na. Wala nang ginawa. <laughs> Okay na, okay na. Pagpatuloy na natin. Yes, Amber. Gusto mo rin? Ayaw mo? Wala. Dito na tayo, tara. Para matapos na. Namumula ba? Hindi naman yata.
Namula po ng konti po.
Tama nga. Kailangan yata na ng ano, yung hangin. Alam mo, ay, ipan mo.
Dinadagdagan mo naman.
Wala na po yan.
Ihipan mo lang. <laughs> Huwag ka na dumikit mo. Okay na yun. Tingnan mo.
At dahil nilagyan ni Ate Carla si Kuya Jomar ng pintura sa mata, ay concern na concern nga siya kay Kuya Jomar dahil baka daw mabash siya dahil medyo malala nang nagawa niya, ngunit accidentally naman ito kaya sabi ni Kuya Jomar ay okay lang. Bumawi naman si Ate Carla at pinunasan niya ang mga mata ni Kuya Jomar at inayusan pa si Kuya Jomar.
Kikita.
Oh, so gusto mo makita kita lagi? Bakit? Tama naman eh. Siguro, ginagantian mo lang ako nung nakaraan na.
Hindi po. Hindi ko naman po sinasadya yun. Sorry po.
Okay lang. Baka ma-feel bad ka, okay lang yun. Nangyari yun. Tsaka alam mo ba dati, ano na rin ako dati sa ano, sa eskwelahan namin. Di nga lang matang na ano sa akin eh. Kahit buong mukha pa, nalalagyan.
Kumain na po ba kayo?
Di pa nga eh.
Nagluto po doon sila Nanay Nora sa kanila.
Ah?
Paluto po sila.
Ah, sige. Dun kila ano?
Opo.
Sa pinsan mo?
Opo.
Sige. Ano, kain muna ba tayo?
Sige po.
O, pero, pamawin, akin na, akin na. Ay. O, sensya na ah. Ako kasi nag-umpisa. Punasan na lang kita. Di ba mag-ano?
Thank you po.
Tingin ka sa akin, huwag kang mahiya. Buti na lang. Nakatulungin pa yung pawis mo para maano yung ano, yung pintura.
Parang kasama nga po yung pimples ko eh.
<laughs> Hindi, di ba kasi water-based naman to? Yun, pawis-based pala to ay. Pero mahirap siyang tanggalin. Wait lang. <laughs> Ako, parang nga ako.
Ito na po.
Mukhang mas makapal yung bigay ano mo sa akin. Ito na lang. Yan ganun. Uy, wala yung tanaw to nga.
Wala nga po.
Uy, di wala yung kulangot. Grabe ka. Wala yung kulangot. Uy! Ano yan?
Ba't ganyan po nangyari sa inyo?
Oh, ba't ganyan na nangyari sa inyo?
Ano nangyari?
Bakit pambihira?
Wala, ba't may ganyan din ba yung mukha mo?
Eh, ay, raw. Grabe ka, inaalis nga ni Carla eh.
Sir na ako na eh. Alay!
Ako po. Yung sa inyo, di na yun maalis. Di na yun matatanggal. Oh, hindi na.
Ano gagawin dito? Kainin mo.
<laughs> Uy, pampunas yan.
Akin na po.
Ha? Meron pa?
Tanggalan kita. Oh, sige, sige.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!